6 years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, 6-6! 6-6 sa balitaan, 6-6 sa kwentuhan, 6-6 sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light TV Radio, 6-6 sa blessings. Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes. Pag-aresto kay dating Pangulong Duterte may mga paglabag ayon sa initial findings ng komite sa pamumuno ni Senador Imee Marcos. DSWD hinigpitan ang patakaran ng pagkuha ng AKAP. Higit 41,000 na local candidates magsisimula na po ng kampanya ngayong araw. Partidong Alyansa at dating Senador Pangilinan itinangging may usapan na sa pag-endorso. At bagong traffic scheme para sa EDSA rehabilitation ilalabas sa susunod na linggo.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon po'y Biyernes, ika-28 sa buwan ng Marso 2025. At sa ngalan po ng aking partner na si Annie Bico Cristobal, ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Nilabag di umano ang karapatan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pag-aresto sa kanya ng International Criminal Court. Batayan sa paunang findings ng Senate Committee na pamumuno po ni Senador Imee Marcos. Matapos kumala sa senatorial slate ng administrasyon, inamin ng senador na tila nagalit sa kanya ang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Narito ang aking report.
There were glaring violations of the rights of the former president.
Ito ang initial findings ng Senate Committee on Foreign Relations sa pamumuno ni Senador Imee Marcos ukol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court. Malinaw anyang wala ng jurisdiction sa Pilipinas ang ICC mula nang kumalas ang bansa rito. Hindi rin anya red notice ang inilabas sa Interpol, sa halip ay diffusion notice lamang at hindi isinangguni ng mga otoridad sa local courts ang kaso.
Former President Duterte was further denied the right to be brought to judicial authorities under Article 59 of the Rome Statute.
Tingin ng presidential sister, may kinalaman ito sa hindi pagkakaunawaan ng Pangulo at Bise mula nang magbitiw ang bise sa gabinete.
Paulit-ulit sinasabi ni Secretary Boying Remulla na may konteksto ang lahat. At sa palagay ko maliwanag na may konteksto na talagang sumasabay sa alitan at pagwawalang tiwala ng dalawang panig itong mga pagbabago sa legal processes and our international stand, ano? Nagbago rin talaga.
Pero ayon sa Malacanang, walang personalan sa naging hakbang na ito ng gobyerno.
Wala po tayong pinepersonal dito. Kung ano lang po ang sinasabi ulit ng batas at kung ano yung nagiging obligasyon natin at magiging commitment natin sa Interpol, yun lamang po ang ating gagawin. Wala pong personalan dito.
Tingin ng senadora, ikinagalit ng kanyang kapatid ang ipinatawag niyang Senate hearing kaya't hindi na binabanggit ang kanyang pangalan sa senatorial slate ng administrasyon.
Hindi ko naman intensyon na anti-administration yung hearing. Halos lahat ng testigo galing gobyerno. Hindi ko naman alam yung mga sagot nila. Kaya nga ako nagtatanong kasi hindi ko alam yung sagot. Eh, malay ko ba kung anong sasagutin nila? Eh, nung hindi sila magkasundo at hindi tumutugma yung mga sagot nila.
Wala po tayong nadidinig na anumang salita mula sa Pangulo. Siya lamang po ang nagsasalita ng mga bagay-bagay na katulad ng ganyan. Siguro yan po yung kanyang pananaw. Pero sa Pangulo po, wala po tayong madidinig.
Nauna nang inanunsyo ng senadora ang pagkalas niya sa senatorial slate ng administrasyon. Sa April 3, Huwebes, ay nakatakda ang pangalawang Senate hearing ukol sa Duterte arrest. Ace Cruz, NewsLight.
Newslight.
Samantala, nakatakda pong itigil ang ilang overseas Filipino workers o OFW ang pagpapadala ng pera sa Pilipinas mula ngayong Biyernes, March 28 hanggang April 4 bilang protesta sa pagkakaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero ayon kay dating NEDA Chief Winnie Monsod, hindi ito sapat para maapektuhan ang ating ekonomiya. Ayon kay Monsod, tila patak lang sa lawa ang mawawala sa bansa sa loob ng isang linggo. Paliwanag po ng ekonomista, maliit lang ang porsyento ng OFWs ang sumusuporta kay Duterte para magkaroon ng malaking epekto ang tigil padala. Habang tiniyak naman ni Monsod na hindi naman hihina ang ekonomiya ng ating bansa.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Samantala, nilimitahan po ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mga makakatanggap ng tulong mula sa AKAP o yung Ayuda sa Kapos at Kita Program. Sa anunsyo ni DSWD Secretary Rex Gatchalian, mga individual na lamang na kumikita ng mas mababa sa minimum wage ang maaaring makakuha ng ayuda mula sa programa. Ayon naman kay Gatchalian, dapat ay needs-based ang tulong na ibibigay. Kabilang dyan ang medical, funeral, food assistance at dagdag na cash relief para sa mga manggagawang na-displace o kaya naman na layoff. Para po sa taong ito, target ng DSWD na makatulong sa 5 milyong below minimum wage earners gamit ang alokasyong 26 billion pesos.
Newslight.
Na-recover ng DepEd ang 65 million pesos mula sa mga paaralang sangkot sa anomalya sa Senior High School Voucher Program. Ayon po sa DepEd, nasa 38 mula sa 54 na paaralan na sangkot ang nakabalik na ng buong bayad sa pamahalaan. Ayon po sa DepEd, iimbestigahan pa kung may na-recover o kung ang na-recover pong pera ay maituturing na parte ng pandaraya ng mga paaralan. Sa ngayon, may 12 pang paaralan ang inimbestigahan kung sangkot pa din sa anomalya sa programa. Giit pa ni DepEd Secretary Sonny Angara, patuloy ang pagpapatibay ng kanilang validation process para mapanagot ang mga paaralang lumabag sa patakaran ng naturang voucher program.
Bantay Boto 2025.
Sa iba pang tampok na balita ng Newslight, higit sa 41,000 na mga kandidato para po sa lokal na posisyon sa darating na May 12 elections sa magsisimula ng kanilang kampanya ngayong pong Biyernes. Sa datos ng poll body, may kabuang 41,342 na tumatakbo bilang district congressman, gobernador, vice-gobernador, provincial board members, mayor, vice mayor, maging ng konsehal. Paalala po ni COMELEC Chairperson George Garcia ang mga kandidato na mahigpit na sundin ang campaign guidelines para maiwasan ang anumang paglabag. Kabilang sa pinapayagang campaign materials ang pamphlet, leaflets, posters, streamers at paid advertisements sa media, habang mahigpit namang ipinagbabawal ang paglalagay ng materyales sa pampublikong gusali, waiting sheds, poste at pampublikong transportasyon. Dagdag pa ni Chairman Garcia, limitado rin ang airtime ng political ads sa telebisyon at radyo, pati na rin ang paggamit ng LED or yung LED boards para po sa outdoor campaigns. Payo po ng COMELEC ang mga kandidato na kumuha ng kinakailangang permit para sa campaign rallies at tiyakin na hindi sila magiging sanhi ng matinding traffic. Sinabi pa ni Garcia na ang mga lalabag ay padadalhan ng abiso at maaaring kasuhan kung hindi susunod sa regulasyon.
Newslight.
Pinag-aaralan pa ng Commission on Elections o COMELEC ang pagsasailalim sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur sa kanilang kontrol habang papalapit na po ang eleksyon. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, ito'y matapos na makapagtala ng mga karahasan na may kinalaman sa halalan.
Magugunitang una nang inirekomenda mismo ni Garcia ang pagsasailalim ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte sa Comelec Control matapos ang naganap na ambush na kinamatay po ng isang election officer at asawa niya. Sa ngayon, tinitingnan pa ng COMELEC ang pagkakaroon ng emergency risk allowance para dagdag tulong sa mga mabibigyan ng karagdagang security personnel.
Newslight.
Samantala, itinanggi po nina senatorial candidate Kiko Pangilinan at Bagong Pilipinas Campaign Manager Toby Tiangco na kinukuha nilang senatorial slate sina Bam Aquino at Pangilinan. Anila hindi kailanman nagkausap ang mga ito. Ang karagdagang detalye sa report hatid ni Giselle Simon. Giselle?
Walang pag-uusap sa pagitan nina Independent Senatorial Candidate Francis Pangilinan, Bam Aquino at Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Yan ang pagkukumpirma ni Alyansa Campaign Manager Representative Toby Tiangco. Anya, hindi niya pa nakakausap sina Pangilinan at Aquino. Matatandang sinabi rin ni Pangilinan na wala rin siyang natatanggap na anumang alok mismo mula sa partido. Lumabas ang usap-usapan matapos bumaklas si Senador Imee Marcos sa administrasyon dahil sa hindi pagkakasundo sa desisyon ng gobyerno na iparesto si Adipakasuko si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Sa kabila ng isyu, iginiit ni Pangilinan na ang kanyang laban ay para sa mas murang pagkain at hindi tungkol sa partido o kulay. Giselle Simon, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Giselle.
Newslight.
Higit sa 2,000 mga baril ang nasabat ng pambansang pulisya simula po nang magpatupad ang election gun ban noong January 12. Batay sa pinakahuling tala nitong March 26, nasa 2,036 na armas ang nakumpiska ng mga kapulisan. Karamihan sa mga ito ay nasabat sa checkpoints, police response operations at anti-illegal drug operations. Ayon po sa PNP, ang Metro Manila ang may pinakamataas na bilang ng mga nakumpiskang baril, habang ang Mimaropa naman na may pinakakaunting bilang ng nakumpiskang mga baril sa kalagitnaan ng gun ban. Samantala, ang bilang po na validated election-related incidents ay nanatili sa 11 habang nasa 1,969 na individual ang naaresto.
Abiso. Trapiko.
Inanunsyo ng MMDA na ilalabas nila sa susunod na linggo ang bagong traffic scheme bilang bahagi ng rehabilitasyon ng EDSA. Sa isang pagpupulong sa MMDA headquarters sa Pasig City, ipinresenta po ng MMDA Chairman Romando Artes ang final intervention measures sa 17 alkalde ng Metro Manila para makuha ang kanilang opinyon. Siniguro naman ni DOTR Secretary Vince Dizon na maingat at planado ang proyekto para mabawasan ang abala sa mga motorista at commuter. Samantala, tiniyak po ng DPWH na bibilisan nila ang konstruksyon para matapos ang rehabilitasyon bago ganapin ang ASEAN Summit sa taong 2026.
Newslight.
Tiniyak po ng Department of Transportation o DOTR na mananatiling bukas at eksklusibo ang EDSA Busway habang isinasagawa ang rehabilitasyon sa buong EDSA ngayong pong Abril. Ito ang nilinaw ng DOTR matapos makatanggap ng kritisismo sa naunang plano ng ahensya at DPWH na isara pansamantala ang busway at sabay ang mga bus lane sa pagdaloy po ng trapiko sa mga pribadong sasakyan. Sinabi rin ng DOTR na unahin nilang ayusin ang mga segment ng mga tulay sa EDSA. Hinihintay na lang din ng MMDA ang pinal na plano ng mga LGU ng Metro Manila matapos ipresenta ng mga ahensya ang gagawing mga plano. Kasama pa sa tinitingnang gawin ng MMDA ang pagdaragdag sa mga mabuhay lanes o yung mga alternatibong ruta.
Newslight.
Pinatatanggal naman ni Transportation Secretary Vince Dizon ang VIP Lounge sa Siargao Airport para po bigyan luwag o space ang terminal ng mga pasahero at turista. Ayon kay Dizon, hindi naman kailangan ito at mas importante ang mas maayos at mas maluwag na terminal para po sa lahat. Inatasan din ni Dizon ang CAAP o Civil Aviation Authority of the Philippines na tanggalin ang isang x-ray machine na nagpapabagal sa security checks at magpapatupad ng modular expansion para sa mas maayos at mas maraming pasahero na makakaupo pa o makakaukupa at makakaupo ng maayos.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Oras po natin sa buong Pilipinas, isang minuto bago mag 8:45 ng umaga. Samantala, nagpaalala ang palasyo sa mga bangko sa bansa na palakasin ang internal policies para malabanan ang cyber attacks. Ayon po sa mga tala ng Bangko Sentral, umaabot sa 5.82 billion pesos ang nalugi sa mga financial institutions dala ng cyber attacks noong pong nakaraang taon. Ayon kay Palace Press Officer Usec Attorney Claire Castro, mainam din kung magkakaroon ng mga infomercials at information dissemination sa publiko patungkol sa kung paano maiwasan ng taong bayan ang scam. Nire-require din po ng Bangko Sentral ang bawat financial institution na magsumite ng regular at event-driven reports patungkol sa mga insidente at major cyber attacks.
Balitang Pangkalusugan.
Nilimitahan naman ng Philippine General Hospital ang bilang ng mga pasyente na natatanggapin sa kanilang emergency room dala po ng overcapacity. Kinumpirma po ni PGH spokesperson Jonas Del Rosario na umabot na sa overcapacity ang mga pasyente sa ER ng naturang ospital. Dahil dito nakakaubusan na ng supply ng oxygen cords. Napilitan na rin pong magdeklara ang ospital ng code triage kung saan bibigyang prioridad ang mga life-threatening emergencies. Umaasa po ang pamunuan ng ospital na matatapos ang overcapacity sa loob ng isang linggo matapos at maging normal muli ang operasyon sa naturang ospital. Nakipag-ugnayan ng DOH sa PGH para matransfer ang ilang mga pasyente nito sa 20 accredited na ospital. Ayon po sa DOH, walang mapanganib na dahilan sa gitna ng pagdagsa ng mga pasyente sa PGH at inaasahang bababa din ang bilang ng mga pasyente sa paglipas ng araw.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Pinangunahan po ng Department of Migrant Workers o DMW noong Huwebes ang Susan Ople Labor Migration and Development Resource Center sa lungsod po ng Makati. Isang online at physical facility na magpapalakas sa suporta ng gobyerno para sa overseas Filipino workers o yung mga OFWs po natin. Ito yung mga makabago nating bayani, ika nga. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, layon ng center na palakasin ang tulong sa mga OFWs at pagbutihin ang mga polisiya sa labor migration. Ipinangalan po ang center sa yumaong si Secretary Susan Toots Ople, ang unang pinuno ng DMW at isa sa mga naging tagapagtanggol ng mga migranteng manggagawa. Magsisilbi rin po itong knowledge hub kung saan makakakuha ng mahalagang impormasyon ang mga OFWs, kanilang pamilya at mga policy maker tungkol po sa migration, karapatan sa trabaho at reintegration programs.
Balitang Abroad.
Nagbanta naman si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na kukunin ang ilang bahagi ng Gaza kung hindi palalayain ng Hamas ang mga bihag nito. Sa kabila niya, nagbabala naman ang militanteng grupo na babalik ang mga bihag sa kabaong kung hindi titigil ang pambobomba ng Israel. Magugunita nagkaroon ng panandaliang tigil putukan sa pagitan ng dalawang bansa noong Enero. Ngunit muling pinaigting ng Israel ang mga pag-atake sa Gaza na nagresulta sa higit 800 pagkasawi mula March 18 ayon sa Health Ministry ng Hamas. Iginiit naman ni Netanyahu na lalong paigtingin ng Israel ang presyon sa Hamas para mapalaya ang natitirang bihag.
Sports Live.
Malalaman na po mamaya kung sino ang kokoronahang kampiyon sa ika-49th season ng PBA Commissioner's Cup. Magsisimula mamaya ang winner take all Game 7 sa pagitan ng Barangay Ginebra San Miguel at TNT Tropang Giga bandang alas 7:30 ng gabi sa Smart Araneta Coliseum. Pangungunahan po ang dalawang koponan ng kanilang mga resident import habang target ng mga lokal na tumutulong para makuha na ang inaasam nilang torneo. At kung papalarin, ito na po magiging ika-11 kampyonato ng TNT habang madaragdagan ang 15 kampyonato ng Ginebra kung sila ang mananalo mamaya.
Good news, good vibes.
Samantala, Lightmates, foodie ka na rin ba? Kagaya po namin ni Miko Agustin na talagang mahilig nguya-nguya. <laughs> Mahilig magtusok-tusok, magtuhog-tuhog, ano? Eh, ako ay mahilig din po ganyan eh. Talagang, lalo minsan, ano, Boss Miko, no, bukod sa pamasahe natin, talaga may budget tayo dun sa pagtuhog-tuhog natin. Nalala niyo ba yung 3-4? Yung litid ba yon? Litid o yung taba ng baka? Sarap nun, ha? Sugod na po sa World Trade Center para sa Manila para po sa World Food Expo 2025 o WOFEX.
Tampok dito ang ibang mga pagkain, sangkap, beverages, maging mga kagamitang pangluto. May mga seminar, cooking demo at syempre hindi mawawala ang mga patikim. Nako, nauna na po yung mga kaibigan ko dyan eh. Dahil kahapon nakita ko yung mga free taste. Ako, napakarami. Talagang mabubusog ka. Ngayong pong taon, ginugunita ang silver anniversary ng WOFEX na may temang drinks and bakes. Speaking of bakes, dinayo po ng magkapatid na Rochelle at Romichelle mula sa Antipolo City ang WOFEX para po bilang isang first-timer sila, no? Bilang baguhang bakers, naghahanap sila ng mga produktong maaring gamitin sa kanilang future business. Isa sa kanilang mga sinubukan ng produkto ng Elufa Multilink Incorporated. Ano pa kaya ang nagustuhan ng mga newbie baker sa WOFEX?
Tutunan, katulad nung sa cake fiesta, makakakita ka ng iba't ibang paggawa ng cake.
We not only just do bakery ingredients for the business partners, but we also delve into customized blends po talaga. That's our main specialty. Now we can delve into all kinds of profile na pwede sa requirements nila, pati sa mga kasarili na rin nilang customers. I encourage everyone na pumunta po sa booth 803. We also give you demos, freebies, samples.
Yon. At samantala, kasabay naman ng pagdiriwang ng buwan ng mga kababaihan na tulungan po ang mga babae na karamihan ay mga nanay na mahasa ang kanilang mga kaalaman at mabigyan ng pagkakataong magkaroon ng mga pagkakakitaan. Pinasinayaan po ang isang bagong seaweed processing facility sa Barangay Ibabang Pulo, Pagbilao, Quezon para matulungan ang mga kababaihan na mabigyan ng pagkakakitaan sa naturang lugar. Sa pangunguna po ng Aboitiz Power Subsidiary na Therma Luzon at samahan ng mga kababaihan ng Banlisan at Pantok, itinayo ang bagong pasilidad para sa mga kababaihan sa lugar na karamihan po ay mga asawa ng mga mangingisda. Ito yung mga bayanan nating fisher folk para mapabilis ang pagproseso sa mga seaweed upang pagkakitaan at mapalago ang marine conservation doon. Sa naturang pasilidad, makakagawa sila ng mga produktong mula sa seaweed, gaya po ng tsara, wow, favorite ko. Tapos may isda, ano? Tapos kasama pa ang kropek at syempre ang noodles. Samantala, tinulungan naman ang Aboitiz Power subsidiaries sa GN Power Mariveles Energy Center at GN Power Dinginin ang nasa 40 stay-at-home na mga nanay na magsanay sa isang livelihood training sa ilalim po ng makabagong teknolohiya at artificial intelligence o tinatawag na AI. Ayon po sa Aboitiz Power, layon ng kanilang programa na i-elevate na Elevate AIDA na matulungan ang mga kababaihan na magkaroon ng karagdagang kita sa pagkakaroon ng online business o remote work opportunities gaya po ng pagiging isang virtual assistant. Bukod sa 15-day training, makakatanggap din ang mga nanay ng laptop, wow, headphone, router at pocket wifi na kanilang magagamit para makapagtrabaho. Uy, magaling, maganda talagang ang mga inisyatibo ng GN Power, no? Tsaka syempre itong buong kumpanya ng Aboitiz Power. Ayan. So maraming salamat po sa inyong tulong sa atin syempre mga stay-at-home mom. Yung napakahirap po maging homemaker ha. Dahil bilang isang homemaker eh talagang kailangan mong maglinis ng mga, alam mo yung mga pinagkalatan ng mga anak, no? Yung pinaglutuan mo dahil nagluto ka ng almusal nila bago pumasok sa kanilang paaralan, sa kanilang mga trabaho. At higit sa lahat, syempre, iba pa rin yung alaga ng nanay pag nasa bahay. Talagang yun yung ika nga ay trabahong walang bayad. Napakahirap. Kaya po pagka uwi nyo, sana pagka nakita nyo nanay nyo nakahiga, oh, hilutin nyo pa. <laughs> Hilot-hilutin nyo konti, tsaka malay eh, baka pwede nyo pagsilbihan naman, di ba? Sila naman muna pagsilbihan nyo para kahit paano mapawi naman, no? Tsaka maging thankful tayo sa kanilang mga niluluto. Yun, dahil yun naman ang pinaka-ano dyan eh, pinaka-root dyan eh. Talagang maging thankful tayo at panigurado magiging masaya sila dahil nga, eh syempre, pinagpaguran nila sa buong araw, hindi ba? At speaking of kanina, ay sa mga baking-baking, tsaka yung sa Wofex, no? Naalala ko lang, napakasarap ng ano, yung, ano nga ba yun, yung mochi pancake ng Ilufa. Ang sarap ng ube. Ang sarap ha, ube halaya. Lasang-lasa talagang ube. Nga pala, batiin natin ang ating mga Facebook Live viewers. Siyempre, pinababati po ni Boss July na pumaldo kay Alex Eala kahapon laban kay Iga Swiatek. Ayan, yan, ano to eh. Anong pangalan ng ano? Swiatek. Ayan, napakahirap ano, pero at least paldo si Kuya July, no, kay Alex Eala. At napakahusay po ng ating galing pa rin syempre ng Pilipinang yan dahil napakabata eh, pero talagang imagine mo ay talagang kitang-kita yung galing niya sa naturang larangan, sa naturang sports. Batiin po natin ang ating mga Facebook Live viewers, si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio from Hong Kong. Mula dito sa Hong Kong si Valles Arlene, Arsenia Feliciano, Allen Aquino, Daniel Joy, mula rin sa Hong Kong. Wow, galing po talaga sa Hong Kong ating mga nanonood. Tote, at syempre si Rodel Suarez at si Joan Mendoza, Vivian Sarmiento, at syempre si Kuya Tim Bondesto. Ayan po ang mga nakalap na balita ng Newslight para po sa ating Talata of the Day, matatagpuan sa Santiago 4:15. Sa halip ay sabihin ninyo, kung loloobin ng Panginoon at nabubuhay pa kami, gagawin namin ito o iyon. Manatili po tayong nakatutok sa himpilan para po sa Bago na Pilipinas. Mapapakinggan din pa rin tayo sa DWCB 91.1 FM sa Palawan at sa DCJV 1458 Radio Calabarzon, maging sa Facebook page ng Light TV God's Channel of Blessings. Huwag niyo rin po kakalimutan i-follow ang ating social media pages dahil 84,000 subscribers na po tayo sa ating facebook.com/newslighttv, maging sa YouTube at TikTok sa @LightTVRadio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat kanang bad news, at syempre may good news. Sa ngalan po ng aking partner na si Annie Bico Cristobal, ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. 6 years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, 6-6! 6-6 sa balitaan, 6-6 sa kwentuhan, 6-6 sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light TV Radio, 6-6 sa blessings.